Isang araw na lang kung may food business ka o planong magsimula, ito na yung chance mo para matutunan ang tamang food costing bago pa mahuli ang lahat. Noong nakaraan nga, narinig natin yung kwento ni Sir Gerard kung paano kahit pinipilahan ng negosyo niya, sa dulo ng sales report nila, lugi pa rin. Pero ngayon, gusto kong i-share sa'yo yung feedback mula mismo sa partner niya na kasama niyang nagpatakbo ng business. Ano ang naging realization nila pagkatapos silang mag-attend ng Food Costing Masterclass? Pakinggan natin.
Importante talaga pala, ma'am, na ito yung su- sulit po yung ano seminar kasi kaysa po magpapasok ka sa negosyo tas maglalabas ka ng malaking amount tas di ka naman prepared. Mas maganda na medyo mas meron kang um, insights, gano'n. Kasi nga, kanina naisip ko, oh, pati pala salt and pepper, ano, importante siya, gano'n, oh. So yun, madaming ano, madami kaming natutunan sa ano, seminar, no? Okay po siya.
Marami sa atin ang nag-aakala na okay na basta may benta. Pero tulad ng realization nila Sir Gerald at yung partner niya, hindi sapat na ang dami ng customers kung hindi mo alam kung magkano talaga ang kita mo. Sa Food Costing Masterclass, malalaman mo kung paano iwasan ang pag-aabono sa negosyo nang hindi mo namamalayan. Siguraduhin na may kita ka sa bawat benta, hindi lang palit puhunan. Maging confident sa pagpepresyo ng food product mo nang hindi natatakot mawala ng customers. Kaya naman sumali sa Food Costing Masterclass Batch six. Bukas na yan. Whole day tayo, ten A M to five P M via Zoom. Kung hindi ka naman maka-attend ng Zoom natin, meron naman itong online access na meron ding modules at activities para makakasunod ka pa rin. I-click mo lang yung details sa baba or yung link sa baba o kaya naman i-message mo ako. See you!